Claudine Barretto, naging emosyonal matapos makatanggap umano ng pagbabanta mula sa kapatid na si Mito at Marjorie Barretto. Sa panayam sa kanya nina Direk Chaps Manansala at showbiz columnist Jobert Sucaldito sa kanilang YouTube channel, emosyonal na naglabas ng kanyang sama ng loob ang aktres na si Claudine Barretto sa kanyang mga nakatatandang kapatid. Ayon pa sa aktres, nasaktan umano siya lalo na't matagal din daw siyang tumulong sa kapatid, mula sa pagpapaaral ng mga pamangkin hanggang sa pagbabayad ng rente sa kanilang bahay. Aniya, ayokong manambat eh, pero minsan pag sobrang sakit mo nang magsalita, parang gusto kong, uy sandali, remember when you were down I was there, when I was down wala kayong ginawa. Dagdag pa ng aktres, wala akong utang na loob sa inyo, pero kayo malaki ang utang nyo sa akin. Pero sana malaman ng mga kapatid ko na wala akong ibang ginasto kundi padaliin ang buhay ninyo para sa inyo para hindi kayo mahirapan. Ang sakit lang kapag wala ka na pala, wala na rin yung respeto.